Yon, what's up? Magandang gabi. So, matagal nang hindi nakapag-spear fishing yung group mo namin, mga kabirds. So, ngayong gabi, susubukan namin kasi medyo gihidlaw na pag isda sa sapa. Dugay-dugay ng buhay ka pamana. So, among sa oras ron. So, mag-aalas diyes na. So, susubukan pa rin namin baka, baka sakali. Saka, maganda din tong gantong oras kasi malinaw yung tubig. Ito yung kasama natin, si John Coco at si Ayaw Cool. <laughs> Si Ayaw Cool, Bata pa Kukol. So bago pa yung lahat, uh, shout out pala kay ano, Catherine Managasi. So maraming salamat sa iyo sa pagsuporta mo sa aking videos. So stay put lang po kayo dyan mga kabirds. Abang-abang po sa video to hanggang sa matapos. So let's do it. Bye-bye!
Wow! Lapad niya mga kabads. Ah, matagal-tagal na rin. <laughs> Lapad niya. Ayan oh. Lapad niya oh. Yan. Unang tira. Tilapia. Ito tayo ng ano. Buti nahuli. Gamay pa man eh. Oh, pwede na, pang-ulam na. Aray ko. Tamtik eh. Ah, pwede na eh. Ito na eh. Putol pag yung ikog. Dili, dili. Putol, putol. Putol yung ikog. Ano? Ano? Oh. Dito. Pwede yun. Ano sa ito? Gunitan na ng ulo. Mama. Di lang siya ako kasi wala siya ikog. Ano Ano pala? Oh, ako, buong na. Ano na na? Ayan mga kabards, saglit lang kami sa ilog. Ito yung huli namin. May nahuling ano, butiki. <laughs> Malaking butiki. Ano, tawag doon sa amin, ibid. So ayan. Ayan yung ano po, pauwi na sana kami eh, ano, nakita namin to sa no, bumaba sa tubig. So ito yung isda namin huli, konti lang. Yan ah. Ito yung tilapia malapad. Dalawang hito, ah, tatlong hito. Tsaka meron din tayong ulang. Oh, yan yung huli namin, maliit lang. Kasi saglit lang kami sa ilog. Kasi pumunta kami sa ilog uh, alas diyes na ng gabi. Ngayon, yan, eleven forty. So, mahigit isang oras lang. Ayan, may pang ulam na kami mga kabards. Sakto-sakto kasi hindi kami nakapaghapunan. So ayan, lulutuin na namin ito mga kabards. So maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking videos na. Ingat po kayo lahat mga kabards at God bless po.